Magpinsan daw?
Hindi, no?
Um, good afternoon po, Usec. Um, in a recent interview, Vice President Sara Duterte said every time may issue raw po against the Marcos administration, inaatake raw po ang mga kalaban. And may I read part of her quote? Merong namatay sa Amerika at nandoon sa loob ng kwarto si First Lady Liza Marcos at nandoon sa police report, cocaine yung sinasabi nagkalat doon sa kwarto na yon, ay bigla na lang o bigla na lang nilang hinila, kinuha, dinukot si Pangulong Duterte. Your comment po, ma'am.
Sa kanya pala nanggaling ang fake news. Siya pala ang source ng fake news na ito na pinapakalat laban sa unang ginang, sa first, kay First Lady. Unang-una po, kailangan pa ba natin paniwalaan ang mga ganitong klaseng istorya na nanggagaling sa Vice Presidente? Tandaan po natin, dumating si First Lady sa Pilipinas, March ten, twenty twenty-five. Kung gusto niya pong alamin yan bilang Vice Presidente, may records po yan. March eleven, nagkaroon po ng event si First Lady with the representatives of Girl Scouts of the Philippines. That's May eleven, twenty twenty-five. Pwede po ba natin ipakita? Yan. Makikita po natin na kasama niya ang ilan sa mga representatives ng Girl Scouts of the Philippines. Nandiyan po si Doktora Cristina Lim Yuson, National President, Missus Teresita Gonzalez, G S P Central Board Member, at, uh, si Missus Rosaline Davadilla, National Executive Director. March eleven po, nang naaresto or dinala ang dating Pangulong Duterte sa I C C. Papaano po ito maiko-correlate kay First Lady? Samantalang March eleven, nandito na siya sa Pilipinas, kasama ang sinabi po natin mga representatives ng Girl Scouts of the Philippines. Ito po, ang sinabi ni V P Sara, ay walang paggalang sa pamunuan, sa organisasyon ng Girl Scouts of the Philippines. Pinapalabas niya na ang event na to ay hindi nangyari. Bilang Vice Presidente, hindi po ba dapat inalam niya muna kung itong mga taong pong itong nabanggit ko from the Girl Scouts of the Philippines ay totoong nagkaroon ng meeting sa ating First Lady?
So, tanong natin, dapat pa bang paniwalaan ang mga sinasabi ni Vice Presidente? Kung sa kanya naman pala nanggagaling ang mga fake news at disinformation na ito.
Ayan nga mga kabatang helmet, fresh na fresh yan, Videographer.
Oh, hindi siya ilado.
Sa press, hindi ilado, fresh na fresh.
Ah.
Na talagang sumagot si USEC Attorney Claire Castro dito sa mga katanungan din ng mga reporters. So ayan nga no, kasi nga parang hindi natapos-tapos yung issue na yung pagkakahuli nga kay Tatay Diggs nila.
Mm.
Diyos ko dahil, malapit na yata mag two months doon, hindi pa rin sila nakamove on. Kaya yung sinabi ni V P Leni before, talagang akmang-akma eh, na hindi talaga natatapos yung laban, videographer.
Mm.
Nag-uumpisa pa lang at talagang kailangan talagang puksain yung disinformation na yan, misinformation, malinformation, at sino yung source ng fake news?
Misinformation. Fake news.
Alam ko na para sa marami, hindi pa nawawala ang kirot ng pagkabigo. Sabi ng iba, grabe naman, three years na, hindi pa din nakakalimutan yung heartbreak. Mas malalim daw ang pagmamahal, mas malalim din ang sugat. Diba? Pero pagkatapos ng nakaraang halalan, talagang hindi maiwasan na makaramdam ng mga pagkadismaya sa mga nangyari. Napapansin nga natin, tuwing may sasabog na issue sa ating bayan, parang hindi maiwasan ng iba magsabi, sabi ko na sa'yo. At nakikita natin, nakikita natin sa Facebook, mahilig pa din tayong maglapag ng mga resibo at mag-post ng mga throwback, diba, ng ating mga plano para sa gobyerno. At kasama nito, paminsan ang paghuhusga sa mga kababayan natin na hindi tumugon sa ating panawagan noon. Pero hindi pwedeng manatili na lang tayo sa pagkabigo at paninisi dahil hindi naman natapos ang laban noong twenty twenty-two.
Sino nga ba ang source ng fake news na yan na nagsabi ng magpinsan daw sila?
<laughs> Teka, makakatetega ko sa inyo. Nakakaloka mga kabata helmet.
Nakakalok.
Sinagot na nga yan ni USEC Attorney Claire Castro, di ba? Nung pagkaupo, pagkaupo pa lang ni USEC, ang banat kagad sa kanya, ang tanong, di ba, Videographer ko?
Yes, ang tanong.
Kung magka, magka, mag-anak ba sila ni Rep France Castro? Sinabi nga niyang hindi.
Oo.
So, that, yun pa lang, sa unang salita pa lang, sa sinabi pa lang ni Vice Presidente, fake news na siya.
Hindi ko po cousin, wala po akong relasyon kay Congresswoman France Castro. Na ako ay cousin at magkadugo kami. Unang-una, nasaan ang pruweba niya magpinsan kami? Ako na nagsasabi, wala kaming relasyon ni Congresswoman France Castro. Pareho lang po kami ng spelling ng apelyido.
May experience na sa, kasi ako sa Castro na apelyido, yun si France Castro. Wala talagang maayos na lumabas doon sa bibig ng babae na yon. Siguro itong pinsan niya na si Claire Castro, kaya ganyan din siguro. Ah, baka galing lang sila sa isang puno.
Pero ayan nga, may bago naman lumalaganap na magpinsan daw.
Oh, talaga naman. At sino nagpapalaganap?
Ay, Diyos ko, alam niyo na yan mga kabatang helmet.
Sino?
Alam niyo na yan. Wala, wala na bang ibang ano, masabi? Wala na bang ibang marebat? Wala na.
Wala, kasi walang plataforma.
Ito pa malupit. Eh, kasi talaga, may kasalanan. O, tinatago na lang sa mga ganong klaseng mga pa-issue.
Oh. Oo. Hindi nga ma-explain kung nasaan yung one two five M, six two five M, kung saan na.
Mag-e-eleksyon na yung mga one two five M na yan. Wala pa rin kasagutan. Hindi pa nga rin alam kung nasan talaga si Mary Grace Piattos.
Wala.
O, di ba?
Wala.
Oh, balita ko. Pinaalis na daw doon sa dahig yung mga nagpo-program daw doon.
Ano naman ang program na yan?
Yung mga ano ni Tatay Diggs nila, the supporters.
Ah, The Fanatics.
Pin oh, the fanatics. Inal ano na daw, pinaalis na daw dun sa ano.
Oh, pinaalis.
Pero grabe videographer ah, kasi syempre, di ba, residential din yung ibang part doon.
Oh, residential area shop. Ibig sabihin, private.
Nakakahiya. Nakakahiya kung lagi na lang may pa-program, lagi na lang kayo nag-iingay doon. Uy, wag niyo naman dalhin yung pagka... Parang nakakahiyang sabihin na, kababayan ko yan.
Parang Pili-, parang hindi ka proud maging Pilipino.
Nakakahiya. Hindi talaga kung sasabihin ko na, uy, mga kababayan ko, parang hindi. Hindi siya nakaka-proud kasi parang public disturbance na yung ginagawa nila eh.
Oo, nagbubudots pa dun, nagkainan, nag-, ano ba?
Nakakahiya! Diyos ko, ano ba yan? Pero ayan nga, videographer, di ba?
At ang tawag pa nila, Duterte Park.
Yung Duterte Park, talaga ba?
Oo.
Sa Dahig, Duterte Park?
Oo, parang
Wow, nabili nyo na? Eh, mas maganda, videographer, kung lahat ng mga nagsabi ng Duterte Park yun, ipasok na lang sila sa Dahig.
siguro. Ay, oo nga, no?
Kasi gusto naman pala nila sa Dahig. Gusto pala, gusto pala nila doon.
Samahan nyo sa loob.
Sa part, pupasok na sila sa loob para hindi na sila doon sa labas nagkakalat, diba?
Oo.
Tayo dito, sabi niya, maraming salamat at hindi na raw tayo maghanap ng gulo sa government <laughs> nila. So, salamat daw. If ever daw, ano pa yun sabi niya? Ikaw naman. Maulawon?
Sir, ang sinabi sa amin, sir, na hindi daw hindi naman kami pa paalisin talaga na or hindi na kami mag, makapunta dito, i-relocate lang kami.
Hmm.
Doon doon sir, doon sa may Gano'n na, sir.
So, dalawa na ang Duterte Park.
<laughs>
<laughs>
Pero ayan nga mga kabatang helmet, yung about sa issue nga na pinapalaganap, yung kay First Lady Liza Marcos. Oh, yan na. Sinagot na ni USEC Attorney Claire Castro. Nakakahiya nga yan ha, videographer ha, para doon sa G S P o yung Girl Scout of the Philippines.
Hmm.
Kasi mayroon talagang inatinan.
Oh.
Nandun talaga si F L.
Oh.
Oh, so parang nakakabastos naman dun sa mga delegates or dun sa mga namumuno ng G S P or ng Girl Scout of the Philippines kung sasabihin na kasinungalingan lang pala yung nangyaring programa.
Ay naku naman.
Kasi ito yung nilalabas itong kabilang kubol.
Hmm.
Kaya nakakaloka. Alam niyo kung ang masasabi ko ng taga, itigil na talaga ang paggawa ng fake news, ng disinformation, ng malinformation. Kasi hindi lang naman ang sinisira nila eh, isang pangalan o isang tao eh. Nakasira sila ng buong lipunan.
Buong Pilipinas.
Yes, nakakahiya na. Kaya ewan ko na lang talaga doon sa mga blind followers.
Kaya
Pero ayan na nga, diba?
Siyempre blind pa rin sila, pagtatanggol pa rin nila.
Alam mo, videographer, masasabi ko lang talaga dun sa mga O F W or dun sa mga nasa ibang bansa na mga kababayan natin na patuloy pa rin sumusuporta.
Hay naku.
At sinasabi nyo na maganda maunlad ang Pilipinas noon sa panahon ni Tatay Diggs.
Hmm.
Eh, ba't hindi kayo umuwi nun?
Yun na nga, 'di ba?
Eh, bakit hanggang ngayon nandiyan pa rin kayo? At hanggang ngayon, kayo ay nagpapaalipin sa banyaga. Kayo ay katulong pa rin. O, doon sa iba dyan.
Hmm.
Diba? Kayo ay kasambahay pa rin. O.
Yun ang ano dun, eh.
Eh, bakit hindi kayo umuwi dito nun? Diba? O. Yun yung ironic at yun yung logic, videographer.
Napakahirap, eh, mm.
Kaya huwag nila sasabihin na maganda nung panahon na yun, nung namumuno si Tatay Diggs.
Pero
Kasi kung maganda nun, nandito kayo.
Eh, di sana. Oo, hindi nandiyan pa rin kayo, eh.
Oo, ilang taon na kayo nandyan. Ayaw nyo nga bumalik dito eh.
Oh.
Eh, Diyos ko, videographer, ang dami kong kakilala na nagtitiis na maging D H, ha? Maging D H. Dahil nga sabi nga nila, ang hirap ng buhay dito sa Pilipinas. O, eh, yun yung pinagkakalat niya na maunlad ng Pilipinas nun.
Kaya nga.
O, basta mga bata helmet, comment nyo na dyan kung anong masasabi nyo about naman dyan sa video na yan. At kung gusto mo ang vlog na to, kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa ating mga in-upload namin video. So, malapit na video ko, no? One week na lang!
Ah, yes.
Monday today eh.
Mm. Yeah.
Next Monday, botohan na. Kaya, pumili tayo ng tama at please lang, huwag po kayo maniwala sa mga false Asia.
False Asia.
False na false. Kasi, sa tanang buhay ko, videographer, hindi pa ako nasa surveyan ng ano, about sa ganyan.
Hmm. Mm.
Kaya gusto ko malaman anong tools yung gamit nila, anong community yung Yung kinukuhanan nila ng mga information, ng mga pa-survey-survey na yan.
Baka naman ang sinusurvey nyo, yun nandyan, andyan lang, sa tabi-tabi nyo din.
Sila-sila. Sila-sila. Eh kaya talaga mataas talaga yung makukuhang rating.
Oo.
Pero ayan nga, mga batang helmet, huwag tayo masyado papaniwala sa mga survey.
Oo, yun naman din talaga eh. Mind conditioning yan eh.
Dahil, yes, mind conditioning and karamihan talaga ng mga nagpapasurvey, syempre mas mataas yung makukuhang rating nung nagbayad para mag-conduct ng survey. Ganun lang yun.
Medyo.
'Di ba?
Yun, yun.
Mas maniwala tayo doon sa pulso ng masa. Yung talagang on ground, videographer, ang labanan.
Tsaka gusto,
Nakakapagtaka, number one pa rin si ano, Diyos ko dahil naman, sa dami-dami ng issue, number one pa rin. Ano ba yun? Napaka eighty eighty ng mga Pilipino? Hindi na nag-iisip.
kaya tuloy ang baba ng reading comprehension ng kabataan natin ngayon kasi patuloy nating iboboto yung mga walang kwenta.
eighty eighty! Ay naku, videographer, proud ako sa mga Gen Z and millennial ha.
Ah, bakit?
Kasi yung mga boboto ngayon na mga Gen Z, videographer, marunong silang pumili.
Ah.
Di kagaya ng mga baby boomer dyan, tamaan na kayo, huwag mo tamaan kayo ha.
Wow!
Yung mga baby boomer dyan, eighty eighty!
Hi! Baka ano ka, yung mga boomer.
eighty eighty! Naku, kung pumili!
Tuktukan kita eh.
Eh, hindi ka kasama doon. Kaya di ba sabi ko, yung ibang, ano, baby boomer dyan.
Hmm, Mia.
Hindi ko man generalize, pero yung iba talagang baby boomer dyan, nuknukan talaga. Di marunong pumili. eighty eighty talaga.
Hmm.
Nakakapanggigil. Pero ayan nga, basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko nga sa buhay niya, nag-helmet din ang book niya, keep setting better every day. God bless everyone. Bye!